Grabe manloko ang mga internet predators ngayon! Si Anna Areola-Hernandez ay nahuli ng pulis na sinabihan ng nanay ng isang thirteen-year-old na batang lalaki na nabuntis siya ng bata. Siya ay twenty-three years old at mas matanda ng sampung taon kaysa sa bata. Nagsimula ang lahat noong two thousand thirteen. Nakilala ni Areola-Hernandez ang batang lalaki sa Desert Sky Mall sa Phoenix. Nakipaglandian siya sa bata sa internet gamit ang mga screen names na Tiny Hernandez at Anna Hernandez. Ayon sa Glendale Police, nagkaroon ng sexual na relasyon si Tiny sa batang lalaki ng anim na buwan. Nalaman lang ng ina ng bata ang mga nangyayari nang nakakuha ng S T D ang kanyang anak. At doon ginawa ng pulis ang pagtawag ng ina ng lalaki kay Areola-Hernandez na nagsabing nabuntis siya ng bata. Sa police interrogation ay inamin ng babae na nakipagkaibigan siya sa dalawampung bata at nakipag-sex siya sa dalawa. Nakiusap ang Glendale Police Department sa mga magulang na i-check ang social media profiles ng kanilang mga anak in case na naakit din sila ni Areola-Hernandez.